Ayan ka na ng be formal, simbahan naman pupunta natin pwedeng kalkalin lahat yan. Pag may mali kasing napashape.
Uy,
Hello, hello! Good day mga sisi! Wala na.
Kasya na ba to?
Oh, ang laki naman yan. Wait lang, may nangi-istorbo sa atin dito mga sis. Papakilala ko sa inyo ang ating bagong newbie. Bago na newbie pa. Meet Joanna. Joanna, say hi muna.
No.
Ayaw niya. Nahiya siya mga sis. Binebenta ko kasi sa kanya yung ulam ko mga <laughs> sis. Parang nagka-crave kasi ako sa siomai. Nagpa-reserve kasi ako ng...
Old Rose to.
Oo. Nagpa-reserve ako ng ano, ng ulam doon, yung chicken steak. Pero gusto ko mag-siomai. Binebenta ko sa kanya, ayaw niyang bilhin. Anong gagawin ko dito, be?
Di ano mo.
Ayan, si Joanna na busy pa for today. Ang dami pa niyang pinapackage. <clears throat> Ang tagal mo naman kasi mag-package, be.
Hinanap ko kasi kung madali.
<laughs>
Yung mga buyer na ginagawa madali.
O, oh, di ba? Nagagalit na siya sa akin, mga sis. Huwag ka naman, huwag mo na akong pagalitan, be. <laughs> Ito na, ipapackage ko na. Wala naman nagla-live dito, mga sis. Pakita ko sa inyo yung mga nila-live nila dito sa ating TikTok live. Ayan, ayan yung mga knitted. Di ba? Ang dami. Dito naka-display na. Dapat dito na lang pala tayo tumingin mga sis, oh. Di ba? Kaysa naman nagbukas-bukas pa tayo doon sa taas. <laughs> Nanggulo pa tayo. Ayan, oh, ang dami ditong magaganda, oh. Baka gusto nyo mabili, mga sis. Mura lang. Magkano ba to, Joanna? Ha?
Hindi na lang nila sa yellow basket.
Diba? Ito, <laughs> check nyo daw sa Yellow Basket, mga sis. Meron pa sila naka-display sa mannequin. Ito naman yung mga dresses.
Ano sa tingin three seven two?
Dito yung mga puro dress.
Ha? three seven.
Ang dami niya, no? Diba? Isa-isahin sana natin, pero hindi naman natin pwedeng kalkalin lahat yan. Bali yan yung mga nila-live nila dito, mga sis. Marami dyan magaganda, be, oh.
Ayan, i-vlog mo si ano, Miss.
Ito nga eh, namimili siya ng damit, oh. Ah, gagamitin mo sa binyag. Si, ayan oh, pang formal sa simbahan. Ayan. Di ba maganda? Ayan ka na ng be formal, simbahan naman pupuntahan mo. Dito marami mga sis, oh. Dito na kami nagsha-shopping.
Parang ano dito, B, parang si ano. Dito yung babaeng ano, laging nakaganito.
Sino?
Walang alala kung sino yun.
<laughs> Wag yan. Ito gusto ko sa'yo. Maganda, oh. Pang formal.
Maghahanap daw siya pang binyag. Gagamitin niya sa binyag ng anak niya. Ayan, romper. After ng binyag.
Ang ganda.
Di ba nga ang ganda nga nun eh. Sukatin niya mga sis. Alam niyo, pag wala kaming ano, wala kaming time mamili, lumabas.
Ganda, no? Kaso pang ano lang yun eh.
To, ang ganda oh.
Pang malamig.
Dito na kami bumibili sa ano, sa store. Pag walang time, di ba? At least dito masusukat mo pa. Tamang gulo lang tayo dito mga sis. Wala na <laughs> kasi akong ginagawa. <laughs> Hinintay ko lang siya matapos. Titingin kami sa labas ng siomai. Bilhin mo na kasi yung ulam ko, be. <laughs> Nahiya siya sa camera, mga sis. Mahiyain siya. Bago lang kasi yan. Pero pag tumagal-tagal na yan, mga sis, hindi na yan mahiya. Kakapal na yung mukha niyan. Kunti ano? <laughs> May sinasabi siya, oh. Inaaway niya ako. Ano yung sinasabi mo dyan?
Pang mami damay.
Ilan ba yan lahat, be? Ang dami niya pa kasing pinapackage, oh.
fifty-five pieces lagi.
fifty-five, tapos hindi mo pa rin tapos hanggang ngayon.
May kakampi ko pala sa Yellow Basket.
Tulungan na natin siya mag ano. <laughs>
<laughs> Check ko namin sa Yellow Basket.
Tulungan na natin siya mag-package para matapos na siya agad, para makalabas na tayo mga sis. Anong ano to? Ito maganda din to eh.
Saan yan, Bay? Sa line?
Ay, well, bakit blue?
Magkano siomai rice?
B.
Blue mint?
Mint green. Ah, blue mint ba tama? Asan yung pouch? Tulungan na natin siya mag-package mga sis.
Isa lang? Isa lang ba?
Oo. Kasi abutin pa to ng anong oras.
Minus.
Bago lang naman siya mga sis. Okay lang naman matagal.
Mga madaming pera.
Wala pa si nanay?
Wala pa, maaga pa.
Wala pa.
Bibili ako. Bibili ako ng gat.
Hindi na natin i-check to para mamali siya. Pag may mali kasing napaship, less fifty mga sis.
Uy,